Sa interview mo sa Pilipinas Nating Mahal, ah, binanggit mo, natanong ka ni Doc Lorraine Badoy at doon nasagot mo na buong pamilya ng first family ay alam mo, may personal knowledge ka na sila ay nagpopolvoron, tama?
Mhm. Mm. Mm. Opo.
Paano mo nasabi, Miss Cathy?
Opo.
Paano mo nasabi?
Oh!
Kasi nung nakaraan sabi mo, ah, inabutan ka ni Liza, inalok ka niya ng, ah, polvoron, sinabi niya sa'yo, "Do you want?"
Mhm, mhm. Opo.
Then dun sa pangalawang interview mo kay, ah, Lorraine at kay attorney, um sabi mo buong pamilya. Paano ma paano ka nakakasiguro na buong pamilya?
Kasi kaibigan po ng anak ko yung anak nila. <laughs>
Agoy.
Oh my God. So, may connection.
So, that's part may connection po at saka again and again, public po. Naging kaibigan ng anak ko and it's sad to say like one of my kids, when I left for U S, para umiwas po sa pangbu-bully nila and everything and para hindi madamay yung pamilya ko, umalis po ako. Um, pag-alis ko sinabihan ko pa yung anak ko, "Anak, 'wag kang mag-iingat ka ha, kasi for sure they will hurt you, they will do something to you para masaktan ako.
Oh my
Huwag kang ma ma ah, ano yun, makakagat sa bait." There's a lot of things happen to me, 'di ba parang kaya ako ngayon lumalabas, hindi ako naghihiganti, natatanong mo lang ako, so these are the truth. Alam mo yon? So, nung nalaman ko kasi I'm wondering, I was like, when I was in the States, I was asking my my daughter to do certain things, hindi niya nagagawa, tapos nabarkada siya. Alam mo yon? Then, you know, like me, I'm exposed to those kind of people, I you can easily see through, you can feel if there's something wrong.
Uh-huh. Oh my God.
Alam mo eh, 'di ba? So, what I did, um, pinasundan ko yung anak ko. Nag humingi ako ng tulong sa mga kaibigan ko, mga kaibigan natin diyan na please paki-guide yung anak ko. Tas nalaman ko talaga, nakita ko, sinabihan ko pa nga siya, "'Pag hindi ka tumigil ipaparade ko kayo." As in nasa States ako nito.
Hmm.
Alam sinabi ko, "Ipaparade ko 'yan lahat." Sabi kong gano'n. "Tumigil ka kung ayaw mong madamay yung mga kaibigan mo."
Hmm.
So, alam mo yun, kaya yung mga tao nagtataka sila, bakit yeah.
Ma'am, gra- grabe yeah, grabe yung pangyayari 'no. So ito pala, ikaw hindi ka naimpluwensyahan, hindi ka pumayag nung inalok ka ni Liza Marcos.
Mhm.
Ano yung anak mo biktima, tama ba ang pagkakaintindi ko?
Mhm. Opo, opo. Tapos good thing po, parang less than a year lang 'yan siya. Kasi talagang hini- bi- ano mo kapag nanay ka kasi parang gagawin mo lahat. Parang sabi ko nga, parang ano tayo 'di ba, mga leo lion?
Alam mo yun kapag naano yung anak natin, sinabi ko talaga, "'Pag may nangyari sa mga anak ko talagang war na 'to, sabog lahat."
<unintelligible>
Alam mo yung ganon, galit na galit ako kasi chinek chinek ko lahat, eh, kung sino yung nag-o-offer, alam mo yung ga- gano'n?
Okey. So ibig mong sabihin na yung anak mo ay nas- nasadlak sa gano'nong gano'ng polvoronic activity at kasama sa mga ses- polvoronic session na 'yon ang mga anak ni Bongbong Marcos at ni Liza Marcos.
Mm. Opo. Opo.
Sino kung pwede mong pangalanan or kung pwede lang, sino o tatlo bang anak, dalawang anak o isang anak lang?
Dalawa. Pero hindi ko papangalanan muna.
Wow.
Pero 'pag nag-comment siya, <chuckles> sabihin ko. <laughs>
Nung May nine kasi meron siyang isang anak, isa sa anak niya na talagang naka face to face ko siya at pinag- alam mo pi- binidyohan ko siya sabi ko, "Mag-greet ka sa aking mga palangga, sa mga followers."
Hmm.
During the time na high na high siya, hindi lang ako sure kung ano yung tinira niya.
Hmm.
High na high, I can tell kung sino ang normal at sino ang hindi.
Hmm.
So maaaring isa 'yun 'no, yung yung napag-usapan natin behind the scene.
Hmm.
Oh my goodness.
Yeah.
So, kung ang ta- dalawa sa anak, maaaring tama yung hinala ko yung isa dun, pero yung isa hindi mo na-witness?
Hindi.
Dal- ay no, no, hindi na-witness ng anak mo?
Hindi. Hindi ko hindi. Hindi, hindi. Hindi, yung isa, yung iba.
Okey, good. I think yun yung yun yung yun yung isang batang yun na somehow na 'yan nasa isipan ko din. So yung anak mo kasama sa session based on s- yung naikwento niya sa'yo, itong dalawang anak ng presidente at ng, ah, ah, itong Liza Tanas?
Oho, nakakasama niya. Nakakasama niya talaga. Alam mo 'yon?
Ano yung kwento niya sa'yo? Ano yung kwento niya sa'yo, Miss Kat?
Yung well, yung kwento niya sa akin is very, very simple. Parang, "Eh, kasi mommy ang lakas naman talaga, eh." Alam mo yung gano'n? Sabi niya sabi niya nga sa'kin, "Mommy, thank you for naialis mo ako dun. I'm so sorry for what happened," you know. Kasi talagang nagalit ako kasi sabi ko sa kanya, "You know that for a fact na ang dami nating dinadaanan ta's ba't ka pumasok sa ganyan?" Alam mo 'yon?
Uh-huh.
And you know, alam mo, things happen. Sabi ko nga, ang nakakalungkot lang kasi yung magulang ka na ito-tolerate mo. I guess if you're doing it kasi talagang okey lang din, nagiging normal, 'di ba? Parang ako kasi hindi abnormal 'yan, eh. Sabi ko nga sa'yo hindi ko ma-gets, eh, bakit ang daming pera, sikat na, eh, 'no, kabobohan na magte-take ka ng ganyan. Ah, feeling nila sosyal sila kasi nagti- nag, ah, nagpopolvoronic sila.
Yeah.
Katangahan ho 'yan. Kayo po yung pinaka-cheap for me kasi you're doing that, kasi dine-degrade niyo yung pagkatao niyo by doing it.
'Yon.
I'm so happy din 'no, kasi yung anak mo nai- naialis mo sa gano'ng kadiliman. Okey.
Opo. Sabi ko sab- nasabi ko din naman 'di ba sa interview ko, hindi maintindihan ng tao kung saan ako manggagaling nanggagaling.
Um
Kasi kung hindi sila ako. Hindi nila naranasan yung naranasan ko, yun po yun.
Grabe mga mga palangga, mga kababayan, hindi lang ang presidente, ang bangag, ang asawa at ang mga anak. So, ngayon nalaman na ng taong bayan based on your statement na dalawa sa anak ni, ah, Marcos Junior ay nagpupulburon. Ito ba ay alam din ng iyong partner? Napag-usapan niyo ba ito tungkol sa mga anak ng, ah, ni Marcos Junior, yung pagpupulburon nila?
Oo naman, hindi lang naman yun, eh, marami pang yung mga kaibigan nila na tino-tolerate yung mga kids nila na gumamit, alam mo yun? So, pinag-usapan, 'di ba? Most of them kasi parang normal, it's sad. Kasi nga ang tini- alam mo eto yung sad, kasi ang justification nila with with polvoron, it's natural.
Hmm.
Grabe 'no? Parang it's natural, it's like it's it's it you know, it's like alcohol.
Actually.
Kasi alcohol parang, ah, social drinking lang. Pero hindi nila alam mas addicting pa nga yung alcohol kasi nga publi- eh, parang ano siya, um, pwede siya sa sa tao, 'di ba parang binebenta siya publicly and everything, legal siya, 'di ba?
It's it's legal, yeah.
Oh, so parang so ganun din sila sa polvoron, parang it's okay, it's natural. Pero alam mo yun nag- may natural ba na grabe hanggang pagtanda mo tapos nagpapa-rehab ka kung saan-saan, 'di ba? Sad, yun lang.
Ano yeah, malungkot talaga. So balikan ko ulit, yung anak mo, ah, na naka-witness nito, ah, masasabi mo ba kung ilang beses niya nakasama yung mga anak ni Bangag Junior na nagpupulburon session?
Mm. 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 Alam mo hindi ko tinanong, tatanungin ko nga. Kasi sa akin when yung when nangyari 'yan, you don't wanna ano na, eh, parang ayaw mo nang i-imagine.
<chuckles> Yeah.
Kasi you know, parang it's so painful to know na yung may isa kang anak na naimpluwensyahan ng ganyan. Ang sakit-sakit niyan and yung mga time nun, bilang ina, kahit sinong ina diyan, lola, grandma grandmother, a parent, kahit na ampon niyo yung anak niyo, ate, tiyahin, 'pag may gano'n, hindi mo alam saan manggagaling especially like, um, winarningan mo, tapos parang nagkaroon ka ng fear na yung mga taong nakasama niya is connected pa dun sa ex ko, yung alam mo na may plano talaga.
Yeah. Uh-huh.
So, sabi ko nga that's part of me coming out also kasi parang Hindi mo pwedeng i-normalize yung abnormal na gawain, 'wag.
Yeah.
Hindi natin pwedeng i-tolerate yun and bilang magulang dapat talaga hindi hindi mo tino-tolerate. Yun po.
Yeah. So, maliban sa anak ng presidente ng mang ng Marcos Junior, mga anak, sino may mga iba pa bang politiko, anak ng senador, ng kongresista, na nakakasama dun sa sesyon, doon sa anak mo na naikwento siyang ibang personalidad na coming from the senator, ah, from ah, Senate and Congress?
Um Marami at saka kahit ako naman may mga alam ako.